Palengke tayo, guys, dito. Bumili tayo ng isda. Wala tayong tangkay. Ayusin natin. Kasi mamimili pa tayo dyan sa, bili pa tayo doon sa kabila. Pare, may tilapia pa ako doon. Pero okay na yan, mayroon tayong ganyan. Para lagi tayong may ano. Okay, guys. Lagi tayong may pondo. Kailangan lagi kang manigurado. Mahirap. Sa hirap ng buhay, kailangan natin talagang laging manigurado. Dito tayo sa palengke, guys. Palengke ng Subic. Ayun yung palengke. Palengke. Tapos yan yung ano, guys, daming bangka. Yan. Tsaka yan, daming isda. Nangingitim siya sa isda, guys. Daming tilapia. Tapos yun, guys, hanggang doon. Tingnan mo naman yung bangka. Oh. Diba? Lupit, guys. Tapos yan yung tulay, yung doon. Tulay. So, sa ngayon siguro kaya sila nandito. Gawa ng malaki ang buwan. Kaya, yun. Gwapo niyan, guys, di ba? Thank you, guys. Bye-bye. Mamaya naman. Tayo, nakamotor tayo. Para dito yung motor ko para ano, punta tayo sa kay ano naman tayo punta, kay Pablio. Yun, guys. Punta tayo sa ano, tayo sa Pablio, guys. Tayo ng goods. Ito sa palengke. Ano muna natin, guys.